Kamusta po? Ako po si Doctor Mila de la Paz. At sa loob ng mahigit tatlong dekada, inilaan ko ang aking propesyon sa pagtulong sa mga kababaihan na harapin ang mga hamon at oportunidad sa kalusugan na kaakibat ng pagtanda. Ngayon gusto kong pag-usapan ang isang bagay na napakahalaga para sa mga kababaihan na higit sa sesenta anyos, ang sirkulasyon at kung paano ito nakakaapekto hindi lang sa inyong pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa inyong enerhiya at intimasiya. Ating tuklasin kung paano makakagawa ng malaking pagbabago ang mga simple at natural na pagkain. Sabi nila ang pagtanda ay nangangahulugang pagbagal, pero walang nagsasabi sa iyo na pati ang sigla ay maaaring kumupas kasabay nito. Kung napapansin ninyo ang lumalaking agwat sa inyong relasyon o ang mga sandali ng paglalambingan na parang hindi na kasing sigla, mahirap itong baliwalain. Hindi lang yan nasa isip ninyo, nasa dugo ninyo iyan. At ang pagbabara ay maaaring magsimula sa pinakamaliliit na ugat sa mismong lugar kung saan ninyo pinakakailangan ang daloy ng dugo para sa sensitibidad at pagkasigla. Sa loob ng mahigit tatlumpung taon, tinulungan ko ang mga kababaihan na bawiin ang kanilang kumpiyansa, enerhiya at buhay intimate ng walang hormones, mga pamamaraan o kahihiyan. At ngayon, ibabahagi ko ang isang bagay na nagpabago sa buhay ng marami sa aking mga pasyente. Karamihan sa mga kababaihan ay naniniwala na ang paghina ng intimasya ay bahagi lang ng pagtanda. Ngunit sa ilang bahagi ng mundo, ang mga babae sa kanilang seventies ay nagagalak pa rin sa masigla at konektadong relasyon dahil sa isang simpleng bagay tulad ng apat na partikular na uri ng nuts. Ang mga pang-araw-araw na pagkaing ito ay tumutulong na ibalik ang daloy ng dugo, suportahan ang natural na pagkasigla at linisin ang mga mismong ugat na responsable para sa pakiramdam. Gagabayan ko kayo sa bawat isa at ipapaliwanag kung paano ang isang dakot lang sa isang araw ay maaaring magbalik ng isang bagay na akala ninyo'y tuluyan nang nawala. At huwag palampasin ang ibabahagi ko sa bandang huli dahil isa sa mga nuts na ito ay nagpapahusay sa mismong natural na proseso na susi sa pagkasigla ng isang babae. Bago tayo magpatuloy, kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na ang button na yan at i-on ang bell.
Sa ganoong paraan, hindi mo mapapalampas ang iba pang totoo at praktikal na payong pangkalusugan na partikular na ginawa para sa mga kababaihan na higit sa sixty. Pagkatapos ng edad na sixty, isa sa mga hindi napapansing sanhi ng pagkapagod, brain fog, o pagiging makalimutin at paghina ng intimasya ay isang bagay na bihirang isipin ng mga kababaihan, ang sirkulasyon. Ang katotohanan ng daloy ng iyong dugo ang nagdidikta ng halos lahat pagdating sa iyong pakiramdam, pag-iisip at pakikipag-ugnayan. Hindi lang ito tungkol sa pagbomba ng dugo ng iyong puso. Ito ay tungkol sa kung ang dugo ba ay talagang nakakarating sa mga lugar na pinakakailangan nito, kabilang ang utak, balat at oo, ang buong rehiyon ng balakang. Habang tayo ay tumatanda, ang mga daluyan ng dugo na dati nababaluktot at tumutugon ay nagsisimulang tumigas. Ang maliliit na ugat ay kumikipot. At ang unang lugar kung saan ito karaniwang lumalabas ay hindi sa report ng doktor. Ito ay sa tahimik na kawalan ng pakiramdam, sa palaging panlalamig o sa kwarto. Ito ay dahil ang mga arterya na nagsusuplay sa clitoris at mga pader ng ari ay kabilang sa pinakamaliliit sa katawan. Kapag bahagya lang itong nabarahan ng daloy ng dugo, ay nagiging limitado, nawawala ang pakiramdam, nababawasan ang natural na lubrikasyon at ang intimasya ay nagiging parang alaala na lang sa halip na isang pinagsasaluhang karanasan. Ang mas nakakalungkot pa ay maraming kababaihan ang sinisisi ang kanilang sarili. Iniisip nilang ito ay dahil sa stress hormones o pagtanda lang. Ngunit sa katotohanan, madalas itong bumabalik sa sirkulasyon, isang bagay na maaari mong pagbutihin ng natural at walang mabibigat na interbensyon. Ang malusog na daloy ng dugo ay hindi lamang nagpapanumbalik ng pisikal na pakiramdam. Nagpapanumbalik ito ng kumpiyansa. Pinapabuti nito ang mood, linaw ng isip at ang kakayahang manatiling aktibo at masigla. At ang magandang balita ay may mga simpleng pagkain na sumusuporta sa prosesong ito, mga pagkain na gumagana kasama ng iyong katawan upang maghilom at muling buksan ang mga mahahalagang daan ng iyon. Sa katunayan, may isang pang-araw-araw na nut na napatunayang nagpapabuti sa paggana ng mga daluyan ng dugo, nagpapalakas ng nitric oxide at sumusuporta sa sexual response habang tinutulungan din ang iyong puso. At ang pinakamaganda, masarap ito, madaling hanapin at maaaring makagawa ng tunay na pagbabago sa loob ng ilang linggo. Kaya magsimula tayo sa tinatawag kong reyna ng daloy ng dugo, At kung bakit ito marahil ang pinakamahalagang bagay na idaragdag mo sa iyong gawain ngayong taon. Walnuts ang reyna ng daloy ng dugo. Naaalala ko pa ang isa sa aking mga pasyente, si Elena, isang sixty-seven taong gulang na retiradong librarian mula sa Baguio na lumapit sa akin na lubos na nanlulumo. "Dora de la Paz," sabi niya, "hindi lang ito tungkol sa sex. Ito ay tungkol sa pakiramdam na napapansin muli." Mahina ang kanyang boses, puno ng hindi masabing sakit, ng pakiramdam na hindi konektado sa kanyang asawa at sa kanyang sarili. Ang hindi alam ni Elena noon ay ang kanyang mga pinagdadaanan ay hindi gaanong nauugnay sa pagtanda, kundi sa sirkulasyon. At diyan mismo pumapasok ang walnuts. Ang walnuts ay higit pa sa isang merienda. Ito ay isa sa pinakamakapangyarihang pagkain para sa pagpapanumbalik ng daloy ng dugo, lalo na sa pinakamaliliit at pinakadelikadong mga ugat. Ito ang mga ugat na nagsusuplay sa rehiyon ng balakang at madalas sila ang unang nakompromiso ng mga taon ng mabagal na pinsala sa mga ugat. Ang dahilan kung bakit napakabisa ng walnuts ay ang mataas na nilalaman nito ng L-arginine, isang amino acid na tumutulong sa paggawa ng nitric oxide sa katawan. Ang nitric oxide ay parang natural na pamparelax ng mga daluyan ng dugo na nagpapahintulot sa mga ito na bumuka ng mas malapad at hayaang malayang dumaloy ang dugo na nagpapataas ng sensitibidad at pagtugon. Pero mayroon pa, ang walnuts ay mayaman din sa omega three fatty acids at antioxidants na nagbabawas ng pamamaga sa mga pader ng ugat. Kapag pinagsama mo ang tulong ng nitric oxide at ang kapangyarihang anti-inflammatory ng mga sustansyang ito, hindi mo lang tinutulungan ang iyong puso. Direkta mong sinusuportahan ang isang mas malusog at mas masiglang tugon sa intimasya. Para sa mga kababaihang tulad ni Elena, ang isang maliit na dakot lamang sa isang araw ay nakatulong na ibalik ang pakiramdam ng koneksyon ng sigla ng pag-asa. Hindi ito teorya. Ito ay pinag-aralan na patunayan at naranasan ng mga totoong kababaihan na gumawa ng isang simpleng hakbang tungo sa pagbawi ng kanilang kalusugan. At ang pinakamaganda, walang kakaiba o mahirap hanapin tungkol dito. Ilang piraso lang ng walnuts sa isang araw palagian ay maaaring makagawa ng malaking pagbabago. Ngayon, kung ang walnuts ang reyna ng daloy ng dugo, ang susunod na nut ay maaaring ang sikreto sa muling pagpapasiklab ng ningas.
Sa katunayan, isang klinikal na pag-aaral ang nagpakita ng nasusukat na pagbuti sa pagkasigla at kasiyahan sa loob lamang ng tatlong linggo. Pistachios ang panggising sa pakiramdam. Ilang taon na ang nakalipas na kausap ko ang isang babaeng nagngangalang Diana, seventy-two taong gulang, na nagsabi sa akin ng isang bagay na tumatak sa akin. Sabi niya, hindi ko ininda ang mga kulubot o ang mas mabagal na takbo ng buhay. Pero ang pinakamatinding tumama sa akin ay ang katahimikan ng pakiramdam na hindi konektado sa sarili kong katawan. Ang katahimikang iyon ay hindi dahil sa kawalan ng pagmamahal. Ito ay dahil sa kawalan ng pisikal na tugon. Tulad ng maraming kababaihan sa kanyang edad, inakala ni Diana na tuluyan nang nawala ang ningas. Ngunit nang suriin namin, nang mas malalim natagpuan namin ang tunay na salarin, limitadong daloy ng dugo sa mga lugar na pinakamahalaga para sa pakiramdam. Ang pistachios, kahit nakakagulat, ay maaring makatulong na baligtarin ang problemang iyon. Naglalaman ito ng kakaibang kombinasyon ng mga sustansya, lalo na ang arginine, malusog na taba, at antioxidants na direktang sumusuporta sa kalusugan ng mga ugat at nagpapataas ng antas ng nitric oxide sa dugo. At tulad ng sinabi ko kanina, ang nitric oxide ang susi sa pagre-relax at pagpapalapad ng mga daluyan ng dugo, lalo na sa rehiyon ng balakang kung saan kahit bahagyang pagbabara ay maaring mangahulugan ng pagkakaiba sa pagitan ng masiglang pakiramdam at nakakadismayang pamamanhid. Ngunit ang pinakakahanga-hanga sa pistachios ay hindi lamang ang siyensya. Ito ay ang mga totoong resulta. Sa isang klinikal na pag-aaral, ang mga kalahok na kumain ng pistachios araw-araw sa loob lamang ng tatlong linggo ay nag-ulat ng pinabuting daloy ng dugo, pagkasigla at kasiyahan. Nang ibahagi ko ang pag-aaral na yon kay Diana, nagpasya siyang subukan ito. Nagdagdag siya ng isang maliit na dakot ng pistachios na walang asin sa kanyang pang-araw-araw na gawain. Sa loob ng isang buwan, bumalik siya na may mainit na ngiti at isang tahimik na pakiramdam ng ginhawa. Hindi naman sa parang twenty anyos ulit ako, sabi niya, pero bumalik ang pakiramdam at iyon ang lahat para sa akin. Ang nagpapabukod tangi sa pistachios ay kung gaano ito dahan-dahan at natural na gumagana upang linisin ang mga microvessel na sumusuporta sa pakiramdam at pagkasigla.
Hindi ito isang mabilisang solusyon, mas maganda pa rito. Tinutulungan nito ang iyong katawan na pagalingin ang sarili nito mula sa loob. At habang ang pistachios ay tumutulong na buksan ang mga daanan, ang susunod na nut ay may mas malalim na papel, isa na sumusuporta sa iyong mga hormones at pinoprotektahan ang iyong mga maselang tissue mula sa karagdagang pinsala. Kung ang sirkulasyon ang makina, ang susunod na ito ang nag-aalaga sa buong sistema. Almonds ang pampabalanse ng hormones. Naaalala ko ang isang tahimik na sandali sa isang follow-up na appointment kasama ang isang babaeng nagngangalang Susana, sixty-eight taong gulang. Lumapit siya at sinabing halos pabulong, "Dra de la Paz, hindi lang ito tungkol sa intimasiya. Ito ay tungkol sa pakiramdam na mainit at buhay muli sa sarili kong balat." Tumatak sa akin ang sandaling iyon dahil sa ilalim ng kanyang mga salita ay may mas malalim na bagay, isang pagnanais na makaramdam ng kabuuan sigla at koneksyon sa babaeng dati niyang kilala. At para kay Susana, tulad ng marami pang iba, ang paglalakbay na iyon pabalik ay nagsimula sa isang bagay na kasing simple ng isang dakot ng almonds. Ang almonds ay madalas na hindi napapansin, itinuturing na isang malusog na merienda lamang. Ngunit sa ilalim ng simpleng balat na iyon ay isang powerhouse ng mga sustansya na sumusuporta sa kalusugan ng mga daluyan ng dugo, balanse ng hormone at pangkalahatang sigla. Ang nagpapabukod tangi sa almonds ay ang mataas na nilalaman nito ng magnesium at vitamin E, dalawang sustansya na mahalaga para sa mga babaeng postmenopausal. Ang vitamin E ay isang malakas na antioxidant na nagpoprotekta sa mga cell membrane at nagtataguyod ng kalusugan ng tissue, kabilang ang mga maselang tissue ng balat at ari. Ang magnesium ay mahalaga para sa paggana ng nerbiyos, pagre-relax ng kalamnan at produksyon ng enerhiya. Magkasama tumutulong silang lumikha ng isang pundasyon para sa balance ng hormonal at pag-aayos ng mga ugat. Ang malusog na taba ng almonds ay tumutulong din na mapababa ang masamang kolesterol at panatilihing nababaluktot ang mga pader ng ugat. Ito ay mahalaga dahil ang mga arterya na nagsusuplay sa ating mga kamay at paa at rehiyon ng balakang ay napakaliit. Kahit ang pinakamaliit na plaque buildup ay maaring maghigpit sa daloy ng dugo na nagpapapurol sa pakiramdam at unti-unting kumakain sa ating enerhiya. Nang simulang isama ni Susana ang almonds sa kanyang pang-araw-araw na gawain, isang maliit na dakot lang sa hapon, hindi siya umasa ng himala.
Ngunit ang napansin niya sa paglipas ng panahon ay isang tahimik na pagbabago, mas may init na kamay at paa, mas matatag na enerhiya, at sa huli isang bumabalik na init at sensitibidad kapag ito'y pinakamahalaga. "Pakiramdam ko kakampi ko na ulit ang katawan ko," sabi niya sa akin na may mas maniningning na mga mata. Iyan ang kapangyarihan ng natural na paggaling, walang pagmamadali, walang side effects, kundi tuloy-tuloy na pagbuti mula sa loob. Ngayon, habang ang almonds ay gumagawa ng pundasyon upang balansehin ang mga hormones at pagalingin ang mga tissue, ang susunod na nut ay naghahatid ng isang bagay na kulang sa karamihan ng mga kababaihan at isang piraso lang sa isang araw ang kailangan. Brazil nuts, ang sikreto sa enerhiya at thyroid. Isa sa mga pinakakagulat-gulat na pag-uusap na naranasan ko sa aking klinika ay kasama ang isang mahinhing babaeng nagngangalang Judita, twenty-four taong gulang. Sabi niya, "Doraki Dorta de la Paz, hindi ko po hinahabol ang kabataan. Gusto ko lang magkaroon ng enerhiya para maging present para sa aking mga apo at sa aking asawa." Ito ay isang simpleng kahilingan, ngunit isa na nagsasabi ng isang bagay na malalim na makatao, ang pangangailangang makaramdam na may kakayahan, nakikilahok at buo. At para kay Judita, ang pagbabago ay nagsimula sa isang pirasong nut na kinakain isang beses sa isang araw. Maaaring hindi gaanong napapansin ang Brazil nuts kumpara sa ibang mga nuts, ngunit dapat itong bigyan ng pansin, lalo na para sa mga kababaihan. Ito ay isa sa pinakamayamang natural na pinagkukunan ng selenium, isang trace mineral na maraming tao, lalo na ang mga matatandang babae, ay hindi alam na kulang sila. Bakit ito mahalaga? Ang selenium ay talagang mahalaga para sa paggana ng thyroid. Ang iyong thyroid, ang master gland ng iyong metabolismo at enerhiya. Kapag ito ay matamlay, isang karaniwang issue pagkatapos ng sixty, maaari itong humantong sa pagkapagod, panlalamig, brain fog, at mahinang sirkulasyon. Kahit na ang banayad na kakulangan sa selenium ay maaaring mag-ambag sa mga isyong ito. Ngunit ang magandang balita ay simple lang ang solusyon: isang Brazil nut lang sa isang araw ay nagbibigay ng iyong buong pang-araw-araw na dosis. At madalas sapat na yon upang suportahan ang iyong thyroid na siya namang nagpapalakas ng metabolismo, nagpapainit sa iyo mula sa loob at nagpapahusay sa natural na proseso ng paggaling sa mga maliliit ngunit mahahalagang daluyan ng dugo. Nang idagdag ni Judita ang Brazil nuts sa kanyang pang-araw-araw na gawain, hindi siya gaanong umasa. Ngunit makalipas ang ilang linggo, inilarawan niya ang pakiramdam na mas masigla, mas nakatuon, at mas nagiging totoo sa kanyang sarili.
Ang pagbabago ay hindi malakas o dramatiko. Ito ay banayad, tuloy-tuloy at makabuluhan. Ang Brazil nuts ay hindi lamang sumusuporta sa sirkulasyon. Tumutulong itong buksan ang natural na kakayahan ng katawan na mag-recalibrate, muling magpasigla at bumalik sa porma. At kung minsan ang isang maliit na pagbabagong yon ay sapat na upang lumikha ng tunay at pangmatagalang pagbabago. Ngayon, kung nagtataka ka kung paano gumagana ang apat na nuts na ito sa loob ng iyong katawan, o kung naitanong mo na sa iyong sarili, huli na ba para sa akin? Kung gayon, ang susunod ay maaring ang pinakamahalagang bahagi ng mensaheng ito. Ang katotohanan tungkol sa pagpapagaling ng daloy ng dugo. Pagkatapos ng diktu, ngayon nakita mo na kung paano ang bawat isa sa apat na simpleng nuts na ito ay maaaring gumanap ng isang papel sa pagpapanumbalik ng daloy ng dugo, pagsuporta sa mga hormones at pagtulong sa iyong pakiramdam na mas maging katulad ng iyong sarili. Ngunit umatras tayo sandali at tingnan kung paano talaga sila gumagana ng sama-sama sa loob ng iyong katawan at kung bakit ito mahalaga sa isang antas na higit pa sa intimasiya. Kapag pinag-uusapan natin ang mga baradong daluyan ng dugo, hindi lang natin tinutukoy ang malalaking ugat sa paligid ng puso. Tinutukoy din natin ang pinakamaliliit na ugat, ang microvasculature, sa iyong utak, iyong mga kamay at paa, at iyong rehiyon ng balakang na madalas na unang kumikipot, tumitigas o namamaga. Ang nagpapabisa sa apat na nuts na ito ay kung paano tinutugunan ng bawat isa ang iba't ibang bahagi ng problemang iyon. Ang isa ay nagpapalakas ng nitric oxide upang buksan ang mga ugat. Ang isa naman ay nagpapababa ng pamamaga upang mabawasan ang build-up. Ang isa ay sumusuporta sa kalusugan ng tissue at balanse ng hormone. At ang isa ay nagbibigay lakas sa iyong enerhiya sa antas ng metaboliko. Sa paglipas ng panahon, lumilikha ito ng pinagsama-samang epekto, mas kaunting paghihigpit, mas maraming sirkulasyon, at mas malaking sensitibidad at pagtugon kung saan ito mahalaga. At oo, maaari itong humantong sa mas kasiyasyang intimasya, ngunit humahantong din ito sa mas maraming enerhiya, mas mahimbing na tulog, mas malinaw na pag-iisip, at isang mas malalim na pakiramdam ng kaginhawaan. Dahil sa totoo lang, hindi lang ito tungkol sa sex. Ito ay tungkol sa pakiramdam na konektado muli sa iyong katawan, sa iyong partner, at sa iyong buhay. Ngayon alam ko kung ano ang iniisip ng ilang kababaihan. Huli na ba para sa akin? Narinig ko na ang tanong na yan ng hindi mabilang na beses, ngunit ang sagot ko ay palaging pareho, kung humihinga ka pa, hindi pa huli ang lahat.
Nasaksihan ko ang mga kababaihan sa kanilang sixties, seventies, kahit eighties na gumawa ng maliliit at tuloy-tuloy na hakbang at nakakita ng tunay na pagbabago. Ang katawan ay may kamanghamanghang kakayahang maghilom kung bibigyan mo ito ng tamang mga kasangkapan. At iyan ang magdadala sa atin sa susunod na hakbang. Dahil ang pag-alam kung ano ang nakakatulong ay isang bagay, ngunit ang pag-alam kung paano eksaktong magsisimula at kung ano ang gagawin sa bawat araw ang siyang gumagawa ng pagkakaiba. At tandaan ninyo yung isang nut na nabanggit ko kanina, yung sumusuporta sa susing daanan para sa pagkasigla, pag-uusapan din natin iyan. Ang iyong pang-araw-araw na plano para bawiin ang sirkulasyon, kumpiyansa at koneksyon. Ang kagandahan ng lahat ng napag-usapan natin ay kung gaano ito kasimpleng isagawa. Walang komplikadong dieta, walang mamahaling supplements. Apat na natural na pagkain lang na mahahanap mo sa halos anumang grocery store at ilang minuto ng pagiging consistent araw-araw. Narito ang inirerekomenda ko sa daan-daang matatanda kong pasyenteng babae, simula ng iyong umaga o hapon sa isang maliit at may layuning dakot ng nuts. Partikular, apat hanggang limang walnuts para sa pagluwang ng daluyan ng dugo at nitric oxide. Isang maliit na dakot ng pistachios na walang asin para sa pinabuting pagkasigla at kasiyahan. Anim hanggang walong almonds upang suportahan ang kalusugan ng tissue, bawasan ang pamamaga, at balansehin ang mga hormones. At isang piraso lang ng Brazil na tama isa lang upang maibalik ang mga antas ng selenium at suportahan ang thyroid at enerhiya. Ang kombinasyong ito ay gumagana dahil tinutugunan nito ang tunay na sanhi ng paghina ng sigla, mahinang daloy ng dugo at kalusugan ng tissue. Hindi ito mahika. Ito ay simpleng pagbibigay sa iyong katawan ng mga sustansyang kulang dito sa paraang nilalayon ng kalikasan. Ngayon, balikan natin ang isang nut na nabanggit ko kanina, yung sumusuporta sa parehong natural na proseso na susi sa pagkasigla. Ang nut na yon ay ang walnut. Ang nagpapabukod tangi dito ay ang kakayahan nitong pasiglahin ang nitric oxide na siyang susing molekula na tumutulong mag-relax at magbukas ng mga daluyan ng dugo upang mapataas ang daloy ng dugo, sensitibidad at natural na lubrikasyon sa iyong mga pinakaintimang bahagi. Ginagawa niya ito ng dahan-dahan, ligtas at napakabisa kapag isinabay sa iba pang mga nuts na ating tinalakay. Ang mga kababaihan na nananatili sa simpleng planong ito ay madalas na nagsasabi sa akin na hindi lang sila mas maganda ang pakiramdam sa mga intimang sandali.
Mas maganda ang pakiramdam nila sa buhay, mas maraming enerhiya, mas maraming init, mas maraming kalinawan, at madalas mas maraming koneksyon sa taong kanilang minamahal. Kaya kung ikaw ay nanlulumo, hindi konektado o hindi sigurado kung saan magsisimula, ito na yon. Apat na simpleng nuts lang sa isang araw. Maliit na hakbang, malaking pagbabago. Isang aral sa buhay mula sa inyong doktora. Ang pinakamahalagang aral na natutunan ko at isa na ibinabahagi ko sa lahat ng aking mga pasyente ay ang inyong katawan ay may pambihirang kakayahang maghilom at umunlad anuman ang inyong edad. Hindi pa huli ang lahat para gumawa ng maliliit at tuloy-tuloy na pagbabago na maaring humantong sa malaking pagpapabuti sa inyong kalusugan at kaligayahan. Ang paggawa ng mga proaktibong hakbang gamit ang mga natural na solusyon tulad ng mga tinalakay natin ngayon ay nagbibigay kapangyarihan sa inyo na bawiin hindi lamang ang inyong pisikal na kagalingan, kundi pati na rin ang inyong kumpiyansa at sigla sa buhay. Kung ang impormasyong ito ay nakatulong sa inyo o sa tingin ninyo ay makakatulong sa isang taong mahalaga sa inyo, hinihikayat ko kayong i-like ito, ibahagi sa inyong mga kaibigan at kamag-anak at pakiusap mag-subscribe para sa mas marami pang praktikal na payong pangkalusugan. Inaanyayahan ko rin kayong ibahagi ang inyong mga saloobin, karanasan o tanong sa comment section sa ibaba. Ang inyong kwento ay maaaring maging inspirasyon para sa iba na gawin ang unang hakbang.